sa PhilHealth tapos uutang sa World Bank, ang galing. Uutang sa World Bank para daw sa health system. Ulitin ko ha. Kinuha yung 90 billion sa PhilHealth tapos uutang sa World Bank, ang galing. Uutang sa World Bank para daw sa health system. Magkano? Sa dollars, 509.24 million. Kung sa peso naman, 28.7 billion. Kung uutang din kayo ng 28.7 billion, eh bakit kinuha nyo sa PhilHealth yung 90 billion?
Ngayon lang nangyari yan sa ating bansa.
Talagang ngayon lang nangyari yan sa ating bansa. Yung ekstrang pondo ng PhilHealth, saan na napunta? Tanong mo, baka diretso sa bulsa. Sa sobrang galing ni Speaker sa pondo, binigyan mo yata ng agimat. Basta usapan pondo, mabilis pa sa kidlat. <laughs> Hindi na naawa sa may mga sakit, yung pondo mukhang ginangster pa. Hindi na nabusog sa 90 billion, umutang pa. Kinuha yung ekstrang pondo sa PhilHealth, yung magbabayad ng utang tayo pa. Imbis na wala kang sakit, putek, magkakasakit ka.
<laughs> Hindi po nangangahulugan na dahil sa health sector din ginamit ay justified na o legal na. Malinaw po na ang budget na to ay nakalaan para sa premium ng mga indirect contributors natin.
Out of the way, let people do as much as they can. Now that we have found that we hear that it's a bet the
Kita nyo? Bilyon na na pinag-uusapan, partida, wala pang project yan. Kasi hindi sila nakafocus sa project, sa budget lang. Paano pa kaya kung may project yan? Sa sobrang tanga niyan, yung flood control saka barko nagbanggaan.
Nasira pa yung flood control natin dahil binangga ng barko.
Kita nyo? Binangga ng barko yung flood control. Ay, hindi pala, binangga ng flood control yung barko. Binangga ng barko, basta may nagbanggaan. Hindi lang klaro, pero bahala na kayong umintindi dyan.
Flood Management National Government Budget. Ngayong taon po, 2024, mas mataas po ang inilaan na budget ng Kongreso para sa DPWH alone. Dito po sa flood management, nasa 1.35 billion kada araw. Meron po ang DENR, meron din po ang MMDA, meron din po ang PAGASA, meron din po ang Climate Change Commission. Aabutin po ito ng 1.44 billion kada araw. Hindi na po band-aid solution ang ating kailangan. Hindi po natutuwa yung mga kababayan natin na dinadala natin sila sa evacuation center. Kahit may dala po tayong relief goods, hindi na po sila natutuwa. Hindi naman po nila gustong pumipila lagi para makakuha ng relief goods, Mr. President.
Wala na pong gusto na pumipila para makatanggap ng relief goods. Ang gusto nila, solusyon. Hanggat wala po tayong klarong solusyon o master plan, mananatili po itong unli baha. Pero hindi po unli ang resilience ng ating mga kababayan. Hindi po unli ang ating pondo. Hindi po unli ang buhay ng ating mga kababayan.
Oy, Boljak, pakiulit kayong bandang una. Kasi parang may narinig ako, Kongreso na naman, walang ya.
Ngayong taon po, 2024, mas mataas po ang inilaan na budget ng Kongreso.
Walang ya, Kongreso na naman, si Speaker na naman. Lalo pang pinataas yung budget ngayong 2024 na wala ka namang maramdaman. Yung budget ng Pilipinas, siyang pinagmumulan. Totoo nga ang sinabi ni VP Sara na ang budget ng Pilipinas ay hawak ng dalawang buhaya lang.
Ben, dalawang tao lang.
Eh, buhaya gusto ko eh. Biruin mo, 1.44 billion per day. Hindi mo na matatanggihan, Speaker, kinantahan ka na ni Villanueva ng My Way. Tiba-tiba yung buhayang araw-araw birthday. Gusto kasi ng kupal na to, band-aid solution. Ayuda dito, ayuda doon. Eh saan na napunta yung 1.44 billion? Araw-araw pala yon? Hindi man lang namin naramdaman yon. Tingnan mo ah, yung extra pondo na 90 billion sa PhilHealth kinuha. Tapos sa flood control may 1.44 billion kada araw, kinanta ni Villanueva. Tapos may 500 billion na nilaan para sa mahihirap na pamilya. Wala man lang kaming naramdaman miski isa. Lahat ng pera na yan sa napunta, pastilan ka. Tapos yung kababayan natin na OFW sa Saudi Arabia, binitay, hindi man lang pinagtanggol neto. Kaya mga OFW, mag-ingat kayo kasi wala kayong maaasahan dito. Tinapik na to ni Super DM pero itatapik ko rin dito. Ipagkumpara nyo kung paano tinulungan ni Pangulong Duterte yung mga OFW kesa sa bobong na to.
Higit 2 dekadang nagtrabaho bilang kusinero sa Middle East si Roderick Aguinaldo. Pero nasangkot siya sa pagpatay sa isang Pakistani sa Bahrain. May 2017 nang hatulan ng korte si Roderick ng kamatayan. Isang taon mula nang unang sumulat si Pangulong Duterte kay King Hamad bin Isa Al Khalifa ng Bahrain, ibinaba sa life imprisonment ang naunang hatol na bitay kay Roderick. Muling sinulatan ng Pangulo ang hari ng Bahrain para naman sa panibagong hiling na pardon para kay Roderick. Wala pang isang taon mula nang maibaba sa life imprisonment ang hatol na bitay, nakalaya si Roderick Aguinaldo matapos na mabigyan ng royal pardon ng hari ng Bahrain. Agad na ipinaabot ng Pangulo ang pasasalamat sa hari ng Bahrain sa pagpardon kay Aguinaldo kasama ng 15 pang OFWs.
Masasabi ko na ito yung pinakamatinding himala na nangyari sa buhay namin.
Ibinunyag naman ni Pangulong Duterte kung paano nailigtas sa parusang bitay ang Pinay overseas worker na si Jennifer Dalquez sa UAE. Ayon sa Pangulo, tinakot niya ang mga opisyal ng UAE na ipatitigil ang employment doon oras na bitayin ang ating kababayan.
What I'm trying to say is, kung hindi ka walang mangyari talaga sa bayan na ito. Totoo lang. If you cannot say, better behave.
Ganito ang luha ng hustisya, ng kalayaan, at ang muling makapiling ni Jennifer Dalquez ang kanyang pamilya.
Sa Twitter post ng administrator ng Overseas Workers Welfare Administration na si Hans Leo Cacdac ang pagkikita nina Pangulong Rodrigo Duterte at Jennifer Dalquez sa Malacañang kahapon. Niyakap ni Dalquez ang punong ehekutibo. Batay sa tweet ni Cacdac, tearful at joyous ang pagkikita ng dalawa. Si Dalquez ang OFW na hinatulan ng death penalty ng United Arab Emirates sa kasong pagpatay sa kanyang amo. Sinaksak umano ni Dalquez ang kanyang amo matapos siyang pagtangkaang gahasain. Ayon kay Pangulong Duterte, nagbanta siya sa UAE hinggil sa kaso ni Dalquez.
Sabi ko kasi, sinabi ko, tayo ninyo yan. Sabihin ko sa inyo.
Naghihinagpis ang magkakapatid na Dimapiles nang makumpirmang kapatid pala nila si Joanna Daniela Dimapiles ang natagpuan sa loob ng freezer sa Kuwait.
What are you doing to my countrymen? And if I were to do it to your citizens here, would you be happy? No. Oh, parang pinirito ang lechon. Is there something wrong with your culture? Is there something wrong with the values? Sa yung katawan. There will be no more recruitment for especially domestic helpers. Wala na.
Pinamamadali ni Pangulong Duterte ang repatriation o pagpapauwi sa mga kababayan natin na gustong umuwi sa bansa.
Hinatulan ng bitay ang mag-asawang pumatay sa OFW na si Joanna Demafelis. Sa kabila nito, hindi pa rin daw aalisin ng Pilipinas ang ipinatupad na OFW deployment ban sa Kuwait. Umaaksyon si Bini Santos.
Nabawasan daw kahit paano ang bigat na nararamdaman ng mga kaanak ni Joanna Demafelis, ang OFW na pinatay at itinago ng kanyang mga amo sa freezer sa Kuwait. Bitay kasi ang naging hatol ng korte sa Kuwait sa mag-asawang sospek na sina Nader Esam Asaf at Mona Hasun.
Sinalubong ni Pangulong Duterte ang mahigit 100 OFW na umuwi sa bansa mula Kuwait sa NAIA kagabi. Sila ang nag-apply ng amnesty kasunod ng anunsyong total deployment ban sa nasabing bansa.
Hindi ko nagustuhan at saka hindi ko na masikmura. Sabi ko, pauwiin mo lahat.
Walang pera, magnakaw tayo ng eroplano kung sino dyan. Basta pauwiin mo lahat. I'd like to say that again, welcome. I love you as a Filipino. Mahal ko kayo lahat. At hindi po ako papayag na <clears throat> samantalahin kayo.
Boom! Panis! Walang sinabi yung Marcos nyo sa Duterte. Ngayon, tingnan naman natin ngayon yung Marcos nyong pinagmamalaki.
Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na binitay noong October 5 ang isang Pilipino sa Saudi Arabia dahil sa pagpatay sa isang Saudi national. Ayon kay Romel Romato, Chargé d'Affaires Philippine Embassy sa Riyadh, isinagawa ang pagbitay ng walang abiso sa pamilya nito o sa embahada alinsunod sa lokal na batas. Naharap ang Pilipino sa parusang kisas o retribution kaugnay ng alitan sa pera.
We tried everything, and for many, many years. And the Saudi government really tried to look and to be sure that the judgment of hanging was actually deserved. Deserved. And nonetheless, we appealed to the better <laughs> natures, I guess, of our friends in Saudi Arabia. The law there is very strict, and one of ours has been taken away.